Senator Leila, ano, at uh, kinulong. L P siya, isa siyang kritiko ng uh, administrasyon. So, konektado yan. Um, pagkatapos noon, uh, kami naman bilang L P ng mga at uh, L P coalition na mga senador, tinanggalan din ng committee. So this is all, ito ay kasama sa plano uh, dahil uh, hindi komportable ang uh, administrasyon sa aming pagiging uh, kritiko uh, sa ilang mga bagay. Uh, inilalabas ang palagay nating uh, hindi tamang mga patakaran at uh, polisiya. Uh, parang ang gusto ata eh administration right or wrong, no? Na hindi naman din tayo papayag sa ganon. Uh, so ito ang tinutulan din natin ng E J K at uh, itong Marcos Burial. Uh, at uh, uh, dahil nga rito, uh, nakita siguro nung uh, administrasyon na panahon na para kami ay, uh, ay uh, tanggalan ng mga komiting ito.
Ang pinakaimportante sa isang ah, pamilya, yung seguridad, 'di ba? Yung ah, makakauwi ng ah, hindi nahaharas, hindi nare-rape, hindi nananakawan. Ah, ang isang ta- ang isang ah, tatay, yun ang iniisip sa kanyang asawa at anak. Ang isang nanay, yun ang iniisip. Ang isang anak, yun ang iniisip sa kanyang ah, ah, magulang. Ang mga bata, yun ang iniisip sa kanyang pamilya, di ba? So, it's not uh, I'll, I'll wait for them na rin.
Sige, sir.
Okay.
O, tol, pwesto na daw kayo para ano.
Pwede ko na yung take two lang para.
Sige, sige lang po. Para isang bagsak. Ano, okay na kayo, tol? Okay na kayo, tol?
Okay.
Oh. Okay na kayo, tol?
Ma'am, sandali lang.
One, two, three. Hindi kailangan.
Thank you.
Oh. Okay na kayo? Mga kapatid, okay na? Oh, sige, okay na daw po. Sorry, sir.
Okay? Okay. Sa war on drugs, ang pinaka-importante sa pamilyang Pilipino, ang seguridad o ang safety ng kanilang ah, ah, pamilya, di ba? Maging ah, anak yan, maging magulang, maging isang barkada, ah, parati mo iniisip, safe ba? Safe ba sa kalye? Safe ba sa eskwelahan? Pag nag, ah, pag sa A T M ba at ah, kinuha niya sweldo niya, safe ba siya? Pag naglakad sa madilim na tulay o ng isang ah, ah, sumakay sa bus, safe ba yung tao, di ba? Okay.
Drugs account for forty to sixty percent ng crime sa ating bansa. forty to sixty percent ng uh, krimen sa atin ay drug-related. At ang problema, pasama ng pasama, di ba? From yung uh, usual na pang-hold up, uh, acts of lasciviousness, nagiging rape. From rape, nagiging rape ng four years old, eight year old, ten year old. From uh, physical injuries o yung binubugbog, nagiging homicide, nagiging murder. Yung murder, sariling kapatid, sariling tatay, uh, um, sariling anak, napapatay, di ba? So, hindi pwedeng sabihin, tigil na lang yung, uh, yung uh, war on drugs kasi may mga abuse. Ang kailangan itigil, yung abuso. Now, uh, meron talagang mga naglilinlang o meron talagang obviously na minimislead ang public sa statistics at saka sa numbers. Paulit-ulit po, kung titignan nyo po, ten to fourteen thousand ang patay, ang extrajudicial killing every year in the last administration, no? Uh, more than a thousand people, homicide, murder. So dun po sa sinasabing almost eight thousand na patay, two thousand five hundred plus po ang out of uh, police operations. And lahat yan may automatic review. Yung mga ginamitan ng abuso doon na may uh, extrajudicial killing, full force of the law ang gagamitin laban sa police na yon. Murder ang ikakaso doon, walang excuse yon. But it is not uh, state-sponsored extrajudicial killing. Sa the rest ng five thousand, uh, bakit mo i-charge sa police or sa Duterte administration at bakit mo sasabihin it's an extrajudicial killing? Nasaan napunta yung ten thousand a year, yung fourteen thousand a year dati? The, the mere fact that grabe ang, uh, ang um, drugs, eh meron talagang mamamatay. So ang question, gusto nyo bang protektahan ang pusher at itigil ang, uh, ang war on drugs? O gusto mo protektahan ang pamilya mo and uh, unfortunately, may resulting death? How can we avoid death? Sumurrender sila. Pero kung high sila at lalaban sila sa police, eh, wag mo sabihin mas gusto natin ang police ang mamatay. Diba? So that's the reality there. Having said that, does the P N P need to reform? Yes. From the start naman, sinabi ni Pangulong uh, Duterte na maraming reforma na kailangan sa police. So ang aking pakiusap, i-relaunch, ibig sabihin i-communicate well, i-atasan ng husto kung anong units ng P N P, pero make it very clear kung ano parameter, paano mag-complain. Uh, now, yung mga tumutuligsa, imbis na tumuligsa, tumulong kayo. Tumulong kayo magkaroon ng lighting ang inyong area. Tumulong kayo magkaroon ng C C T V. Tumulong kayo na magkaroon ng equipment ang ating mga pulis. Tumulong kayo na yung mga tax evaders mag-, magbayad ng tama para maitaas natin ang sweldo ng pulis, no? So maraming pwedeng gawin rather than just saying stop the war on drugs, no? Remember, the war on drugs is just a term.
Basically, it is a campaign against illegal drugs. Are you telling me now that you want a country which does not have any campaign against illegal drugs? So parang yun ang sinabing willing tayong patayin ang bunating bansa.
Mhm.
That's the implication. Pag sinabi mong tigil ang war on drugs, parang mo sinabing patayin mo na lahat ng Pilipino.
Mhm. And then, ta- tama bang P- P N P na ulit ang mag-resume? Kasi di ba binigay mo na sa P D E A? Kasi hindi pa tapos yung
There, there's a lot of misunderstanding there eh. Kasi ang actually, binigay yung lead sa P D E A.
mm, lead.
So ang problema, di ba, ang katulad na madalas naming sabihin, umaangal man yung iba na nasa elite o yung iba sa politically correct, sa lengguwahe o sa tonalidad ng ating Pangulo, eto naiintindihan ng mga kriminal eh. So nung nireport ng ating uh, makasamahan sa media na suspendido ang Tokhang, ang dating po sa mga kriminal, suspendido ang war on crime at war on drugs.
Mhm.
Isang Oplan lang ang sinuspinde, yung Tokhang.
Tokhang.
And I'm not saying ibalik yung Tokhang.
Mm.
Kasi there are one thousand and one alternatives. Ang problema, tanungin nyo, uh, tanungin nyo ang uh, mga cameraman nyo, tanungin nyo ang mga nagwo-work behind the camera sa, sa inyong himpilan, uh, tanungin nyo mga security guard pag umuwi sila. Yung dating mas tahimik na, wala nang tambay at uh, hindi mo na mamukhaan yung mga pusher, bumalik sa ibang lugar.
Mhm.
So, this is what we have to do.
Hmm. So, agree din kayo, not Oplan Tokhang na dating ginawa o ganong sistema?
Well, well kailangan i-review to ng P N P and yung aspects ng Tokhang that, uh, that work, ituloy.
Mm.
Yung aspeto ng Tokhang na hindi. So halimbawa, ang isang hindi nag-work, lahat ng pulis kasama. Kasi kung may anim na libo na pulis na uh, into drugs at sinama mo, magtatago sila sa likod ng Tokhang para uh, mangidnap, mangikel, uh, or patayin yung mga kilala nilang pwedeng isumbong sila, no? So it doesn't have to be, it can be Tokhang two point zero or it could be a totally different.
Mhm.
But ang, ang main thesis ko is that it should be the people's war on drugs and not Duterte's war on drugs, no? Meaning, tanungin natin lahat, ang simbahan, ang uh, youth, ang L G Us, ang Kongreso, anong ambag nyo? Anong pwede nyong gawin sa war on drugs? Hindi pwedeng Duterte, P N P, P D E A, N B I lang. It has to be a concerted effort by everyone, including yung parents uh, ng ating mga kabataan ngayon.
Ne- Senator, yung kay Secretary Lopez, ano ba ang stand niyo doon? Paano pa siya sinusuportahan ng Malacanang? Kasi malakas yung resistance sa Senate and sa House.
Okay. No, not just uh, Secretary Lopez. Unang-una, the palace completely respects the uh, legislative processes and the processes of constitutional uh, commissions, no?
Mhm.
Hindi sila nakialam sa pagpapalit ng chairmanships dito. Hindi sila nakialam sa leadership.
At ang tanging sasabihin mong uh, pakikialam sa C A is yung coordination in terms of sending yung appointments. But they leave it up to the Commission on Appointments kung sino ang i-confirm at hindi. Now, there are two sides kay Secretary Gina. Yung one side na nagsasabing uh, she thinks that mining or mineral resource development is evil per se and there is no such thing as uh, uh, as responsible mining. Yan yung isang side na kung yung side na yun ang papakinggan mo, hindi siya dapat ma-confirm dahil sisirain niya yung industriya.
Mhm.
Meron namang kabilang extreme na nagsasabing siya lang ang secretary na nag-i-enforce ng tama dahil meron marami ding uh, mga miners na irresponsible or nag-take advantage ng weak regulatory powers or uh, regulatory mechanism ng gobyerno.
Mhm.
So that's why nandyan ang C A para pakinggan yung both sides, no?
Mm.
But pag controversial, ibig sabihin nagtatrabaho.
Mhm.
But ang tanong namin sa C A, tama ba yung tinatrabaho niya o hindi? No?
Hmm.
So there are legitimate issues uh, that have to be addressed. So tingin ko, tingin ko hindi makukuha ng isang hearing, pero tingin ko magandang paliwanagan ito.
Hmm, pero tingin niyo ano, si si presidente naman kung sakaling ma-bypass, i-re-reappoint pa rin niya? She still he still wants uh, the
I, the, the, the president has not announced that he will not reappoint any cabinet member. He does understand that busy din ang Kongreso at hindi naman mararush lahat, no?
Mhm.
But he will respect uh, Congress kung magre-reject, no?
Mm.
So, at saka kung makikita mo, ni wala pang one year eh. So usually in the first year talaga marami naman mababypass.
Mhm.
Ngayon, ibang usapan kung dalawa, tatlong taong ka nababypass, baka magdalawang isip kung i-reappoint.
Mhm. Pero kayo personally, anong stand niyo kay Secretary Lopez?
I am willing to listen. I'm, I'm going to listen because uh, you need someone who will be very strict sa environment, uh, but someone who will not kill the industry.
Mhm. Mm.
So, and she's saying that that's her.
Mm.
So let's give her a chance, but let's also give a chance sa lahat ng umaangal.
Thank you po.
Okay? Thank you, guys.
Sir, binigay ko kay Ate Ophel yung
Yes, sir.